Good morning ho mga sadik. Ayan. Maganda hong umaga. At ayan ho yung lagay ng dalampasigan ngayon dito at napakalinis ho. Ayan, yung mga bangka ay nakasabit. At ang alon ho ay hanggang diyan. Ayan. Ayan ho, at nagngangalit pa rin ang karagatan natin. Oh. Kita ga ho ninyo yan. Lalo na ho doon sa may Punta Harina Beach na yun, oh. Ito na ho ay kuano. Thank you Lord, at wala naman hong na-damage dito sa amin. Ay salamat ho ng marami sa inyo din Diyos Ama. At salamat din ho sa ibang lugar at wala rin pong masyadong napinsala. Ayan. Salamat po, pasalamat na lang po tayo sa Diyos. At ika nga ang bagyo eh, ika nga po yung madali pong nakaalis. Ayan. Ay napakalalaki ng alon, no? Kita ho ninyo yung puno ng aroma na yan, no? At dala ang lupa diyan. Ini ho eh, mataas ho ito. Ito, mataas yan. Dala ay. Oh. Ito yung makikita na lang uli ang ganda pag kuha na lang uli ho. Pag yung kalmado na uli. Yan. Mga 3 days lang yan at kuha na uli yan. Balik na uli sa dati yan, no? Oh. Ganun kalapad yan. Ayan, at kitang-kita rin pa rin ho ang Puerto Galera. Ayan, kahapon. Yung pulo ng Isla Verde na yan, eh, hindi makita. Ayan, ho. Oh. Doon naman tayo pupunta sa kabilang yon. Ayan ho, yung school. Ayan. Bakit walang nalaglag na niyog? Di yan, oh. Kahapon ay talagang yung niyog na yan ay kulay. Ang hangin ay nagayaw. Para mabubuwal yung niyog na yan kahapon. Yan mga yan. Oh. Pero wala pa rin ng kuryente dito sa amin. Ayan.
Wala tayong tripod eh, kaya magalaw ang ating pagbibideo. Oh. Ayan oh. Pero siguro may biyahe ang jeep pa Batangas City. Ayan. Talagang mag-iingat pa rin po tayong lahat. Ayan o. Yun, at magandang umaga sa ating lahat. Mag-ingat. Peace. Power. Bye-bye. Miss you all.